Hello mga palangga, good morning. Ayan, nandito po ako sa Algorta. Kakapark ko lang kasi imi-meet ko ang aking sister at sila mama at papa kasi meron atang ibang ipapadala ang aking mga kapatid. Ilalagay ko sa maleta pagpunta namin ng US. May ipapadala ata sila kaya imi-meet ko sila today at mama, parang ang init sobra ngayon mga palangga. Grabe, 35 grados daw kami ngayon. Kaya antabayanan na ang vlog natin for today. Medyo napaaga tayo ng dating mga palangga dito sa Algorta. Kaya antayin ko na lang sila doon sa park kung saan nagpaparke yung mga bata ko. Mga bata ko, <laughs> mga pamangkin ko. Eh, malay mo, nandun din sila nagparking ngayon. Di ba? Time check tayo, 10:30. 10:28. Pero nagkita kami ng 10:30. Kaya napaaga ako ng 2 minutes. Pero baka nandiyan na din sila. Lalo na sila kaabos. Masyadong maaga yan pagkakidar mo eh. 1 hour. Nandiyan na yan. Baliktad sa Filipino time. <laughs> Bali mga palangga, antabayanan nyo lang yung vlog for today. <laughs> Sabi ko na eh. Sabi ko sa vlog ko, ito mga kakidar ko, eh, baliktad to sa Filipino time eh. 1 hour before ng kidar eh. <laughs> Darating ito eh. <laughs> Sabi ko na, sabi ko pa, mas maaga ako sa inyo. Walang ya. Saan tayo magkape?
Yeah, kasi diyan kami dahil malamig.
Yan. Ah, dyan lang?
Diyan kami nagtambay.
Yan mga palangga, nagkape kami. Mga suraban baba.
Hindi ko na nagkaon yung ano.
Hindi ko na nagkaon ng pinchos talaga. Yan. Andito kami ngayon, malapit lang kami sa ano, sa tirahan. Tirahan namin. Algorta.
Ba't parang matamis-tamis? Lagyan siguro ng asin.
Baka nilagyan ng adaan. Kasi sabi ko sa Karina eh.
Matamis-tamis eh.
Ayan yung kape nila, parang tubig lang.
<laughs>
Karating nyo lang?
Nakasaging, oy!
Kanina pa kami.
Oye!
Ah, kayo kanina pa?
Oye! Kael! Nakasaging, oh! Kael! Ala, ang tahimik. Bago. Ang sama na lang.
May ano,
Sa init. Tingnan mo, nagkita-kita kami mga palangga, oh.
Tapos na kayo?
Tapos na kami. Kayo na dyan, umupo.
Ay ka.
Sabi ko na eh. Nandiyan na nagising. Tulog pa?
Pite pa siya.
Sing!
Pite pa.
Ate Wendy. Sing! Sino pa kapatid mo?
Naggatas na ito.
No, todavía no. Tulog pa?
Acabas de llegar.
Hindi ko na. Saan pala? Ah, nag-order pala si Madi. For today's video. <laughs> Happy ka, no?
No me saques, ¿eh?
<laughs> Que no te sacado. A ver, ¿cuántos grados hay? ¿Eh? Hace calor, mga palangga. Eh, the best sa calor ay tubig. Wala mang ano dito. Smoothies. O batido. ¿Qué pasa? Me apetece eso. Pero no hay. Pero va a salir. Mira, mga palangga. <laughs> Ginawan ako ng smoothies ng aking palalab. Mira. Qué suerte.